Bago ang lahat, nais ko muna pasalamatan si Trexie Reyes na gumawa ng isang short video tungkol sa mga channel na nagtatagalog recap. Salamat dahil sa isa rin ako sa kanyang isinama sa kanyang list. Thank you idol. At may isa pa ako anunsyo bago po tayo magsimula. Kung natapos po ninyo ang huling video natin, marahil alam nyo nang ito na muna ang huling episode na magagawa natin ng video dahil sa naabot na natin ang lahat ng chapter. Nais ko rin magpasalamat sa lahat ng sumubaybay sa kwentong ito. Gayunpaman, kung sakali na may panibagong chapter muli agad ko po kayo aabisuhan. Maraming salamat po at ngayon dumako na tayo sa ating kwento. Sa nakaraang video natin ay nagwakas tayo ng magawang mapuksa ni David ang mga Abyss Dragon Bird, ngunit naging dahilan rin iyon ng pagkalimas ng kanyang mana kaya ni hindi na makagalaw. Gayong hindi pa rin pala naubos ang mga halimaw, mabuti na lamang at naging mabilis pa rin si Lucy nagawa siyang iligtas sa tamang oras, kaya ang ending hiyang-hiya si David dahil naudlot ang kanya sanang pagkakataon para makapagpasikat sa babaeng kanyang palihim na iniibig. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, kung saan muling bumalik ang kaganapan sa panig ng ating bida na kasama na ang kanyang system na ngayon ay nag-anyo ng isang tunay na magandang binibini at kasama niya pa rin si Sufang dito sa Demon Venerable Secret Realm. At sa mga oras na ito sila ay kasalukuyan ng nakapasok sa portal at kaagad nagtanong si Bai na kung anong klaseng lugar ito at kung ito raw ba ay nasasakop pa din ng duke na siyang lord nitong si Sufang. Mabilis naman itong pinabulaanan ni Sufang gayong ni minsan ay hindi pa ito nabanggit sa kanila ng kanilang duke ang tungkol sa lugar na ito na nasa pinakailalim ng minahan. Natagpuan rin ng dalawa sa loob ang malaking at malapad na batong monumento na may nakasulat na Death Aura Nourish the Venerable Corpse. Thousand of Living Blood as Sacrifice. Seal Demon from Entering Reincarnation Circle. At ang huli ay ang Holy Vessel Unites with the Venerable Soul. Tungkol sa mga nabanggit, nakatitiyak si Sufang na ito ay hindi mula sa kanyang mundo ng mga demon. Gayong binanggit ni Sufang na iba ang mga salitang ito kumpara sa kanilang tradisyonal, sinabihan siya ng ating bida na kanya itong susuriin. At inihayag na nga ng ating bida na tila ang isang Demon Venerable ay sinilyuhan dito kahit naman tunay na alam iyon ni Bai, ngunit mainam pa rin na magkunwari upang hindi magdulot ng kalituhan kay Sufang, habang ang kanyang darling naman ay gaya ng una itong nagpakita, patuloy pa din siya sa kanyang pagdikit kay Bai. Ngunit dahil sa nabanggit ni Bai ang Demon Venerable ay laking pagtataka ni Sufang kung bakit tila raw masyadong mataas ang pangunawa nitong ating bida at hindi niya na rin napansin na sinisiksik na rin niya si Bai na hindi rin naman makaiwas ang ating bida gayong sa kabila naman niya ay naririto naman ang kanyang darling. Para naman mabawasan ang pagdududa ni Sufang, ipinaliwanag ni Bai na iyon ay ang mga karaniwang salita sa aking bayang pinanggalingan na isang remote area. Kaya normal lang para sa iyo na hindi makilala ang mga salita at isa pa, bakit ba gustong gusto ninyo na siksikan ako gaya nito? Para naman magkaroon ng mas malalim na kaalaman at maintindihan na rin ni Sufang, sinabi ng ating bida na natanto na raw niya ang katotohanan sa lugar na ito.
Na ang holy talismans na nakakabit sa kabaong ay isang soul refining talismans. Ang kanilang kalidad ay hindi rin gayon mababa subalit gayon paman marami sa kanila, kung gaano mapagbigay. Tungkol naman sa mga nabuhay na muli, na mga bangkay sa labas ay naalis ng mga talismans na ito at naging isang flesh puppet na lamang na may kakayahang magnakaw ng mga kaluluwa. Dagdag pa ng ating bida na mula sa alam ko ay mayroon lamang apat na Divine Talisman Master na may kakayahang gumawa nito mula sa kung saan ako nanggaling na bayan, subalit bagamat apat ang binanggit ni Bai ngunit tatlo lamang na Divine Master Talisman ang ipinakita. Pagkukunwari din sinabi ng ating bida na kung ang pagbabatayan at ang pagkakilala niya sa tatlo na kanyang binanggit ay tiyak naman na hindi pupunta ang mga iyon sa lugar na ito. Dahil sa pahayag na iyon ni Bai na hindi pupunta ang kahit sino sa tatlo, nagkaroon na ng idea si Sufang na baka ang may kagagawan nito ay ang pang-apat na Divine Talisman Master kung gayon. Matapos masabi yun ni Sufang, nagmistulang manyakol ang pagmumukha ni Bai at agad niya rin kinontra ang pahayag nito dahil ang pang-apat na master na kanyang binanggit ay walang iba kung hindi siya mismo iyon. Binanggit niya rin na imposible, dahil ang tao na iyon ay magnanimous at mabait bukod pa at nagtataglay rin siya ng isang banayad na puso na hindi kailanman ginawang mang-api ng mahina. Dagdag pa niya na ni minsan ay hindi niya gagawin ang gayong immoral na bagay. Nakangiti na tinanong ni Sufang ang ating bida na bakit mukhang kilala mo siya ng mabuti, malapit ba kayong dalawa sa isa't isa? Tila nahiya naman si Bai sa kanyang ginawang pagbubuhat ng sariling upuan, gayunpaman mabilis naman siyang nakaisip ng palusot na siya ay isang mahusay na mabait na tao na kilala ng lahat at talagang sikat siya. Upang matigil na ang pagtatanong ni Sufang, iniba na lang ng ating bida ang kanilang usapan. Sa halip na magkwentuhan sila ay mas mainam na resolbahin muna nila raw ang kanilang problema. Pagkatapos, ipinaliwanag ni Bai kay Sufang na ang dapat gawin ay kailangan mo lamang sirain ang libingan, mapunit ang takip ng kabaong, at ang lahat ay maaayos. Kung iyon ang kaso wala naman problema pagdating sa usapang wasakon, gayong iyon ay madaling gawin ayon kay Sufang. Ngunit bago pa nila magawang sirain ang coffin ay may biglaan na lamang humawak sa braso ni Sufang at nagsalita ito sa sinaunang wika ng mga demonyo na hindi maintindihan ni Bai. Tinanong ng pumihil kay Sufang na kung dapat raw ba talagang maging marahas ito. Kung anong klaseng nilalang naman ang siyang humawak kay Sufang na ito ay ang Demon Venerable na kilalang si Misa. At nagsalita muli itong Demon Venerable sa sinaunang wika pa rin. Noten lerbethefastanden gan my grave, butuan tor move the lid of my cofinto. Na ang ibig sabihin niya ay ang pinaplano ng dalawa ay talagang tumatawid na sa linya. Hindi lamang kayong dalawa na nakatayo sa libingan ko kung dinais mo pang alisin ang takip ng aking kabaong.
Iyon ay talagang pagtawid na sa linya. Ibig sabihin ng demonyo na ito ay ang siyang nagbabantay sa coffin upang pigilan ang lahat o kahit sino na magtatangkang buksan ito. Sa ginawa naman niyang mahigpit na paghawak sa kamay ni Sufang, kalmado niyang sinabihan si Misa na bitawan mo na ako. Maging si Bai ay nagsalita rin upang sabihin sa demon na pinapayuhan kita na makinig sa kanya at bitawan na siya. Ngunit sa halip na makinig naging mayabang pa itong si Misa gayong kanyang binanggit sa sinaunang wika pa din na Wotejok. Iamtibos of Hidem onward, in the demon word ay magod, makinigin tuwis Joswastin mitam. Ibig sabihin naman ay anong biro iyan. Ako ang boss ng mundo ng demonyo at sa mundo ng mga demonyo ako ay maituturing na isang Diyos kaya ang pakikinig sa iyo ay pag-aaksaya lamang ng aking oras. At upang maabot nyo ang lugar na ito ay nangangahulugang na ang isa sa dalawa sa inyo ay dapat magkaroon ng ilang kakayahan pero sa kasong iyon mananatili na kayo dito at maging aking pagkain. Hanggang sa hindi na nakapagtimpi itong si Sufang at gamit ang kanyang kanang kamay ay sinundot niya ang nag-iisang mata ng masamang demonyo. Sa ginawang iyong ni Sufang agad na binitawan ni Misa ang kamay ni Sufang dahil sa pananakit ng kanyang nag-iisang mata ngunit nagawa pa rin na manakot ito si Misa kahit sa kabila ng kanyang kalagayan. Sinabihan rin ni Sufang ito gaya ng sinaunang wika ng mga demonyo, binanggit niya na kailangan ko bang maniwala sa iyong mga salita. Bukod pa, upang kunin ang mga kamay ng iba nang walang pahintulot ikaw ba ay walang pinag-aralan? Kahit na ikaw ang Demon Lord para sa akin isa ka lamang asno. Labis naman ang galit na nararamdaman ng Demon Venerable dahil sa hindi niya nagustuhan na binabastos lamang siya, sambit rin niya na bastard ka. Mas mabuting huwag ka nang umalis at inalok rin niya si Sufang na labanan mo ako ng one-on-one. At gayong nasa malapit lamang ang ating bida, tinanong niya si Sufang na parang dialect ng iyong hometown at naiintindihan mo ba kung ano ang sinasabi niya? Base sa kanyang pananalita, tila hindi maganda ang kanyang nais iparating sa'yo, Sufang. Agad naman sumagot si Sufang na kanyang nauunawaan ang wikang ginagamit ng hangal na Demon Venerable. Ngunit hindi man lamang nakaramdam kahit kaunting takot si Sufang kay Misa bagkus sinabihan pa niya ito ng kung ano-anong bastos na salita upang mas minas pa ito sa kanya. Hindi naman siya nabigo dahil sa sumugod na kaagad ang Bad Demon habang inihahayag na wawakasan na raw niya ang buhay ni Sufang. Gumamit rin si Misa ng kanyang master technique na Extension Ultimate Dragon Wave kaya tuloy ipinaalam ng ating bida na iilag muna siya gayong hindi rin naman pati siya makalalaban dahil hindi pa rin bumabalik ang kanyang spiritual na kapangyarihan. Habang itong si Sufang naman ay makikitang ibinuka niya ang kanyang paa upang magtipon ng puwersa para harapin ang hangal na nilalang. Nang kasalukuyang preparado na ang dalawang maghaharap gamit ang kanilang pinakamalakas nilang kasanayan pagdating sa laban ay nakalayo na rin ang ating bida upang iwasan ang dalawang ito gayong batid niya na wala rin naman siyang maitutulong.
Mababakas sa pagmumukha ni Su Fang na talagang hindi na siya nagpigil pa sa pagkakataong ito batay pa lamang sa kanyang reaksyon at sinasabing sa isang pagsuntok gamit ang kamao tiyak na wawakasan nito ang kahit sino paman. Hanggang sa tuluyan na niyang pinakawala ng kagimbal-gimbal na pagsuntok na bagaman hindi gumamit si Su Fang ng mahika kumpara sa angking lakas niya at gaya ng classic Kung Fu Wrestling ngunit gumuhit ito ng mapulang aura. Kaya naman nang magtagpo ang dalawa sa salubungan nilang pag-atake ay ang naging resulta naging animoy giniling na karne ang mayabang na si Misa matapos niyang saluhin ang suntok ni Su Fang. Bukod sa Demon Venerable na si Misa, talagang taglay ni Su Fang ang pure na lakas gayong pati na rin ang lupa na tinagusan ng impact ay nagkaroon nito ng malalim na hukay dahil naimprenta rito ang kamay ni Su Fang. Bagamat kalahating katawan na lang ang naiwan ni Misa subalit sinabi pa rin ni Su Fang dito na sa susunod na pagkakataon mas mabuti raw na iwasan na nitong maging bastos sa pagsasalita. Habang dito sa kabilang gilid kung saan nakatayo si Bai matapos niyang masaksihan ang ginawa ni Su Fang ay sa isip-isip niya kanyang binanggit na hindi katakataka na madali lang niya napasunod ang Ancient Dragon kahit na ang dragon na iyon ay na-infect ng Soul Refining Talisman. Ang kanyang hilaw na kapangyarihan ay subalit hindi niya natapos pa kanyang sinasabi sa kanyang sarili dahil sa pagtawag ni Su Fang gamit ang numero ng pagkakakilanlan gayong wala na ang hadlang sa kanila ngayon maari na daw nilang hukayin ang libingan. Tungkol naman sa libingan, binanggit ng ating bida dito kay Su Fang na nasira na niya ang coffin sa katatapos nitong pagsuntok. Ang kailangan na lamang nilang gawin ay buksan ang cover nito at magsindi ng sulo at tapos na ang lahat ng bagay. Matapos naman niyang magsalita ay nagkusa ang kabaong bumukas mag-isa at bukod dito may lumabas na kulay lilang na enerhiya. At sa isang kisap mata bigla na lamang dinakip nito si Bai na hindi na rin nagawa pang umiwas dahil sa bilis ng pangyayari ngunit sa kabila nito ay nanatili pa rin nakalmado itong ating bida. Napasigaw naman ng malakas si Su Fang sa pagkabigla ng kanyang makitang dinukot ng kabaong itong si Bai. Agad rin naman siyang kumilos upang sagipin ang ating bida gayong nangako ito na gagawin niya ang lahat para iligtas si Bai. Subalit naantala ang kanyang gagawing pagtulong, dahil itong si Misa ay muling nabubuo ang nawasak nitong katawan at tinanong niya rin kung para saan ang pagmamadali nitong si Su Fang. Sinabi niya rin na sa palagay mo ba ay gayon lang ako kadali paslangin. Medyo matagal na panahon na rin daw na may nakaharap siyang malakas na demon tulad ni Su Fang. Mayabang niya rin sinabi na nais ko makita kung gaano katatagal. Hindi naman nagsalita si Su Fang, sa halip tiningnan lamang niya ang mayabang na nilalang. At sa mga sumunod ay naganap na naman ang matindi nilang laban ngunit sa kapal ng alikabok ay hindi makita kung ano ba ang nangyayari sa kanilang dalawa at nalipat rin ang eksena dito sa panig ni Bai. Na kung saan napunta siya sa malawak na puwang na nasa loob mismo ng coffin.
Habang kasalukuyang nakagapos pa din itong si Bai ng kulay lilang na enerhiya, laking tanong niya naman sa kanyang isip na kung gagawin raw kaya siyang gamot tulad ng isang malambot na persimmon. Sa mga ilang sandali pa, binitawan na rin siya ng demon na dati palang ancestor ng Soul Sect na dumakip sa kanya. At sabay nagsalita ito upang sabihin na matapos ang napakaraming taon ikaw pa lamang ang unang nabubuhay na lumakad dito hanggang sa mga oras na ito. Naisip ni Bai na dahil naririto ang dating pinuno ng Soul Sect kaya naman tila si Sufang ay magkakaroon ng kaunting suliranin dahil sa palkong ito. Gayong unang nagsalita ang ancestor, nagsalita si Bai upang magtanong base lamang sa kanyang nalalaman na ang Soul Sect ay walang kaugnayan sa mahika dito sa Demon World. Upang magkaroon ng umiiral sa anyo ng isang kaluluwa, kaya sino ang eksaktong ikaw? Sumagot ang ancestor na ngayon ay dahan-dahan na niyang ibinubunyag ang kanyang sarili at medyo humanga ang palko gayong hindi niya inaasahan na ang makakaharap niya ngayon ay may alam tungkol sa Soul Sect. Iniyayabang rin niya ang kagalang-galang na ito ay ang Diyos ng malignity at trickery at siya rin daw ang legendary Demon Lord kahit dito sa mundo ng mga demonyo siya daw kuno ang tinaguri ang The Demon Venerable. Binanggit niya na rin na ang bagay na nasa labas ay isa lamang divine body na inihanda ng Soul Sect para sa Demon Venerable na ito upang mapahaba ang aking buhay. At ang Venerable na ito ay isang tao na may mataas na caliber na labis na iginagalang. Dahil sa paulit-ulit na binabanggit ng palko na kagalang-galang daw siya, sarkastiko siyang sinabihan ni Bai na ngunit sa paraan ng pagluhod mo habang nakikipag-usap sa akin hindi ba ito taliwas sa sinasabi mo na ikaw ay masyadong mataas ang kalibre? Malakas nagsalita ang ancestor at kanyang inihayag na sa mga susunod na pagkakataon ng Soul Sect ay magagawang ganap na mabuhay muli ang kagalang-galang na ito, subalit ngayon ako ay nasa isang kritikal na sandali. Hiniling din niya sa ating bida na tinatawag niyang isang hero na kung maaari niya itong matulungan. Gayong kung sakali naman na sa sandaling siya raw ay nagawa ng magtagumpay na mapagsanib ang kaluluwa at katawan ay tiyak na bibigyan niya si Bai ng pinakamahusay na gantimpala. Tungkol dito nagdadalawang isip si Bai ano ba ang dapat niyang gawin pa siya. Gayong sa katunayan ayon sa kanyang nabanggit sa kanyang isip na kung ito ba ang Demon Venerable na nagdala ng pagkawasak sa Yunhuang. Mukhang ito ay kasuklam-suklam dahil sa sining ng katawan at kaluluwa ngunit ang pagsasanib ay isa na kasalukuyang kailangan ni Manman. Dapat ba akong sumali sa mga kamay na ito o ibalik siya sa kung saan siya nanggaling? Habang nag-iisip pa si Bai, binanggit na ng palko ang pwede nitong matanggap na gantimpala tulad ng authority, lupa na pag-aari, mga babaeng demons, at forbidden spell. Or kahit ano pa man raw ang naisin ni Bai ay handa siyang ibigay kahit ano basta matulungan lang siya nito. Subalit hindi pa rin nakakapagdesisyon si Bai kaya tinanong siya muli ng ancestor kung ano ang dahilan at bakit hindi pa rin ito sumasagot.
Tinanong niya rin kung ayaw ba ni Bai ang lahat ng kanyang binanggit na gantimpala. Sa pagkakataon na ito kung sakali raw na malupig na nila ang mundo ng mga demonyo ay handa siyang ibigay ang kalahati nito kay Bai. Kapansin-pansin naman pinupuwersa niya ang gapos sa kanyang kamay kasabay sa kanyang pagsasalita. At mas pumangit pa ang mukha ng ancestor dahil sa kanyang pagsusumikap na masira ang gapos ng kanyang kamay, ngunit sa kabila ng kanyang mga alok ay hindi pa rin nagsasalita ang ating bida kaya tinanong niya ito kung wala sa kanyang binanggit ang makapagpasaya kay Bai. Kaya tuloy napilitan na siyang mag-alok ng animnapu hanggang apatnapung porsyento o kahit pa pitumpu hanggang tatlumpung porsyento pa man pitumpung porsyento kay Bai habang ang kanya ay tatlumpu na lang, pero wala pa rin tugon ng ating bida kaya naiinis na itong ancestor gayong masyado pala raw na sakim ang kanyang nakaharap ngayon. Dahil sa pinag-iisipan pa rin ng ating bida ano ba ang kanyang magiging desisyon tungkol sa alok ng ancestor, ngunit dahil sa kulit nito sinabihan siya ni Bai na ginugulo mo ang aking saloobin, maghintay ka pa ng ilang sandali. Gayong talagang pinag-iisipan ni Bai kung ano ba ang dapat niyang gawin dahil sa ngayon ang aking espiritual na enerhiya ay ganap na tuyo. At ang system naman ay lilito lamang sa isang sandali kung kailan niya nais tapos bigla mawawala na naman. Kahit na lumabas pa siya ay mananatili lamang siya sa aking tabi na walang inatupag kundi ang dumaikit sa akin at tatawagan ako na sinta. Tila wala rin ako kasiguraduhan kung pwede ako sa kanya makipag-deal gayong hindi ko pa naman siya gayon masyadong kilala. Sa hiling ni Bai na bigyan siya ng oras para mag-isip, pinahintulutan naman siya ng ancestor huwag rin daw nitong madaliin ang pagdedesisyon. At nagbigay rin siya ng suggestion na bakit hindi na lamang kunin ng ating bida ang lahat ng kanyang iniaalok na gantimpala gayong willing naman siyang ibigay ang lahat ng iyon. Subalit sa puntong ito ay nagawa ng masira ng ancestor ang gapos ng kanyang kamay. At nang may maisasagot na sana ang ating bida gayong isa lamang ang kanyang hiling tungkol sa emerging body o yung kung paano gawin ang pagsasanib ng kaluluwa sa katawan na pwede niyang magamit kay Manman, ngunit sa di niya inaasahan bigla na lamang siyang sinalakay nitong ancestor na humiling sa kanya ng tulong. Hindi maintindihan ni Bai kung bakit biglaan na lamang siyang palihim na sinalakay gayong may kasunduan naman sila. Tungkol naman kung bakit raw ginawa ito ng ancestor ay natapos na daw ang kritikal na sandali na kanyang kinakaharap. Dahil doon ay nawala na rin daw ng oportunidad si Bai na makipag-alyansa sa kanya, bukod pa tinanong rin ng ancestor na panigurado na ikaw ay mula sa mundo ng paglililang. Sa kabila ng pananahimik ng ating bida patuloy lang sa pagsasalita itong ancestor na iniyayabang pa niya na kaming lahi ng demonyo kung sakali na kapag naabot namin ang realm na ito at hanggat ang kaluluwa ay mababawi maaari akong mabuhay. Sarkastiko rin niyang sinabi kay Bai na sila ay ganap na nalinlang ng isang Demon Lord na ito na talagang iniisip nila na ang mere soul refining lock ay kayang maglaman ng venerable na ito. Pagkatapos kitang iligpit, ang malakas na nilalang na ito ay papaslangan ang bawat isa maging sa soul sect pa man o even sa cultivation world.
Matapos niyang ipahayag iyon ay binanggit niya na rin na ito na ang oras upang simulan at sisimulan niya ito mismo kay Bai dahil sa tutuluyan niya na itong iligpit. Subalit bago pa man niya magawa iyon ay nagulantang naman ang sobrang yabang na ancestor gayong takang-taka ang palko dahil hindi niya maintindihan kung bakit biglaan na lamang nawala ang kalahati ng kanyang braso na siya nitong ginagamit na panghawak sa ating bida. Kung bakit nangyari iyon ay to the rescue na ang darling ng ating bida bago pa mahuli ang lahat. Ngunit gaya ng kahit sinasabi ng ancestor na siya kuno ay isang ganap na venerable o kung pinakamalakas na nilalang subalit wala pa din siyang kakayahan na makita ang babaeng system ng ating bida kaya marahil iisipin niya na si Bai lang ang gumawa noon sa kanya. Agad naman inalam ng babae ni Bai ang kalagayan nito na agad naman sumagot ang ating bida na okay lamang naman siya. Pero, nakakuha ng pagkakataon si Bai na magpaawa effect sa kanyang system dahil sinabi niya rito na nagulat lang ako ng hangal na matandang ito ngunit kung ibabalik mo sa akin ang aking espiritual na enerhiya panigurado na walang masamang mangyayari sa kahit sino. Gayunpaman, bigo pa rin siya na makumbinsi ang kanyang sinta na ibalik ang kanyang espiritual na enerhiya. Sa halip kung ano-ano lang ang sinabi ng babae tulad ng darling kailangan mo lang tandaan na ako ay sayo at palagi lang akong maghihintay sayo. Wala bang punto sa'yo ang mga sinasabi ko? Bukod doon ay wala nang ibang binanggit pa ang babae lalo na sa kahilingan ni Bai tungkol sa espiritual na enerhiya. Dito naman sa panig ng matandang mukhang jackpot, na para nang nababaliw gayong panay ang tawa at panay rin ang kanyang pagtatanong sa ating bida kung bakit buhay pa rin ito. At imposible rin daw na hindi niya matanggap na bakit nangyayari ang ganito sa kanya. Sa walang malinaw na paliwanag, bigla na lang nagsagawa ng pagsalakay ang ancestor at tila taglay ng kanyang pag-atake ang lakas base sa naging hitsura nito. Subalit gamit lamang ang isang kamay ng babaeng inilabas ng system ay sinalag lang niya ito ng walang kahirap-hirap. Napa-comment na lang si Bai na tila raw mayroon siyang ilang mga pangwakas na salita. Binanggit ng babae na ang gusto niyang sabihin ay heavenly daw. Ngunit hindi yun natapos dahil sa kinuha niya ang enerhiya nito habang pinoproseso ng babae ang paghigop ng enerhiya kasabay nito lingid sa kanyang kaalaman may kakaibang nangyayari sa kanyang darling. At ito rin daw ay fragment ng heavenly daw dahil naman sa kanyang pagtutok sa kanyang ginagawa kasabay rin ito ay ang pagbagsak na ng ating bida gayong nawalan ito ng kamalayan sa hindi malamang dahilan. Nang matapos ang babae sa pagkolekta ng enerhiya ay nagsunod-sunod ang system upgrade complete pero sa oras na ito ay nakagulong na si Bai sa lupa ngunit hindi pa rin niya ito napapansin. Hanggang sa huling abiso ng system saka pa lamang nakita ng babae na ang kanyang host ay nakabulagta na sa lupa. Gayunpaman sa consciousness naman ni Bai ay nalalaman din niya ang sunod-sunod na pag-upgrade ng kanyang system.